Ang kinagandahan po dito sa Chibamoto, since may tire machine po tayo, uh, free installation na po lahat ng items natin.
Ayun.
At may free sealant na rin po sila and free pito upon purchase dito po sa shop.
Okay. Ayan. Sir, ano yung pinakamaliit naman na size para may idea sila kung baka
Ah,
Pinakamaliit po na size is yung mga pang ano po natin, yung thirteen S tsaka fourteen S na halimbawa ano, yung mga ano lang po, parang common lang po na nakikita sa mga scooter like seventy eighty, mga ganun po.
naghahanap sila ng ano eh. Ah, yun, okay. Ah, yung mga ganun. Yun, okay.
Opo.
And then yung pair nun, sir, magkano ang ano, presyuhan?
Ah, uh, siguro po ang nagre-range po kami sa presyo, uh, nasa one thousand, pinakamababa po yung one thousand natin.
one thousand.
Tapos ang pinakamataas po natin siguro is yung four thousand ni Pirelli na one twenty.
Oh, maganda na yun.
Okay.
Opo.
<laughs> Branded na yun.
Ayos, no?
Ready.
Tapos ang meron din po tayong mga tie, mga tie na gulong.
Mm-mm.
seventeen S meron din po tayo. Tapos ito naman po, ayan, ito po yung mga T R C shock natin na panibagong dating. Tapos meron din po tayong mga Zeno flat seat.
Ano? Ayun, no?
Ayan po. Ayan.
Ayan, no? Ito, maporma to, no?
Ayun. Uh,
Opo. Ito po pang Beat F I.
Zeno. Ayan, Beat F I.
Ayan. Marami po tayong mga motor dyan.
flat na, no?
Meron po tayong pang M three. Meron po tayong pang Click one sixty. Tapos meron din pong Aerox V one.
Ah.
Tapos may mga ano rin po tayo dyan. May mga pang Raider tsaka pang Wave.
Yan, magkano ang range niyan, sir?
Ito po sir, nagre-range ang price po nito sa one four fifty up to two thousand po.
Para, oh.
Ayun.
Ayan po.
Ayan. Yun.
Super flat seat po siya.
Uh,
Oh, super flat seat, no?
Tapos ito po, dito naman po, marami pa po tayong available na item.
Ano?
Katulad po ng mga pipe, ito po yung mga iba nating stock ng pipe. Tapos ito po yung mga bagong deliver ng Race Power Shock. Ito po ang kinagandahan po dito. Uh, may one year warranty na siya kay Race Power mismo.
Ah, yun.
Race
Tsaka free installation
Ayos, no?
power, mga idol.
din po siya sa amin.
Pre-installation. Ayun, no?
Mayroon dito.
Opo.
Ganda, oh.
Free
Solid, ah, no?
Yan yung ano, dalawa na yung spring, no?
installation po siya sa amin. Opo, yung dalawa yung extra spring
Oo, dalawa na siya pang...
Tapos na-adjust yung spring at saka yung ayun.
niya. Opo, yung dual adjustable po siya sa tangke, tsaka sa ibaba.
Ayan, okay, oh.
Yun, yun yun, no?
Yung rebound po niya.
Solid pala yan, ano?
Opo. Free installation na rin po yan dito sa
Solid yan, oh, race power.
Pre-installation, one year warranty pa.
Chibamoto. Opo, one year warranty.
Ayos na ayos, no?
Sulit po sa
Yan yun.
Sulit talaga yan, no?
Chibamoto.
Solid yan, race power. Eh.
Ah, dito.
Kung lalo na kung ang pang-araw, araw-araw mo ginagamit yung motor, di ba, no?
Opo. Tapos dito po, ito po yung mga iba nating pipe, M T eight.
Ayan.
Ayan, sige po. Medyo crowded lang po kasi medyo marami ng ano.
Medyo ma-, ano, ano. Hindi, kasi sobrang dami ng stocks talaga, eh.
Opo. Meron po tayong Sun Racing. Tapos meron po tayong M T eight. Ang ranging price po natin sa mga M T eight pipe is from two three to two nine.
Ayan, oh.
Ayan po yung mga yun. Tapos sa Sun Racing naman po, lahat ng motor natin, uh, P C X one sixty, N MAX twenty twenty version two. Um, adjustable po siya lahat. Tapos four nine lang. Free installation na rin po yun.
Oo. Ayos.
Ayan.
Ito katulad nito, taba oh. Grabe oh.
Ito po, ito po mga to, mga pang seven, ah, mga pang seventeen S na po to.
Ah, uh, grabe taba.
Ayan. Tapos ito rin po yung mga ibang electronic parts natin na naka-display. Yung naka-display po
Ayan.
Ayun.
sa ibaba, ito po yung mga stock niya.
Yung mga stock niya.
Okay, oh.
Opo.
Yung mga mag-o-order online,
Opo.
Ayan, andito, ayan.
eto po yun mga boss. Yan yun.
Ito yung, di bali, nandito tayo mga kuys sa stock room nila, no, sa second floor.
Ayan.
So, nandito na lahat ang ano. Talagang kompleto pala, no, sir?
Opo.
Ito may mga mags pala, no? Ayan.
Ayan, mags.
Ayan, mga naghahanap
Ayun nga, mags mga boss.
Meron po
kayo ng mags
Oh.
tayo mga mags pang Raider.
for, for Raider, ayan.
Uh, meron po tayong slim type tsaka standard type.
Ah, okay. Magkaiba pa pala yun, ano?
Opo. Opo, may mga slim type po, mga pang gusto nila pag halimbawa magma-Malaysian concept sila, pwede po yun.
Yung may slim type pa pala. Ayun, oo. Meron palang ganun.
Naka slim type.
Slim type. Ayan, pang SkyDrive. Ayan. Marami dito, no?
Kompleto na.
Ito po. Ay, Mio one two five,
Ayan mga boss. Oh.
one two five.
A D V one fifty, meron din po tayo.
Ayan, oh.
Um, meron tayong Aerox, N MAX V one, N MAX version two, uh, thirteen S tsaka fourteen S ni N MAX, available po tayo dyan. Sa seventeen S naman po, kung gusto nyo magpa-Malaysian concept, uh, meron po tayong mga Mio Sporty, M three, tapos P C X and N MAX version two. Meron po tayong mga seventeen S kapag halimbawa gusto nyo magpa-Malaysian concept ng motor.
Ayan.
Available po yan dito. Uh, free installation na rin po yun, tsaka free sealant, tsaka free pito. Ayun po. Ayun ang promo ni Chibam Moto.
Shiba mo, okay.
Ayun.
Talagang solid talaga yung promo, no?
Klaro yun mga boss ha.
Kasi malaking bagay yung uh, labor, ah.
Malaki. Yung labor, malaking bagay
Opo.
Lalo na sa mga major parts na ipapagawa nyo.
kasi yun eh.
Talagang,
Opo, kasi ang yun talaga ang pinaka ano, para mas makatipid din po sila.
oo, tama. Yan. Yan ang solid na promo ni Chibam Motors. Okay.
Eto, mating mga rim to mga boss.
Galing.
Uh, at yun na nga mga idol. I think okay na tayo rito.
Po dito po.
Sir, uh, matanong ko lang, para may idea sila, ilan yung mga mechanic natin dito?
Ah, uh, dito po sa main branch, ang mekaniko po natin is lima.
Uy, dami ha.
Tapos sa pangalawang branch po natin, tatlo po yung mekaniko. And sa ginagawang branch, hindi pa po natin alam, pero parang maglalagay po kami doon ng additional na tatlo mekaniko.
Ayun.
Ayos pala, no?
Uh,
Opo.
Hindi sila maghihintay ng matagal na kasi waiting, oh, lima eh.
Mm, wala pong waiting dito kasi lahat po sila lima and bumibilis po sila lahat gumawa kahit sa kabilang branch.
Ayan. Okay.
matik. Yun na nga.
Bali,
May mga warranty ba yung ano natin? Paano ba?
sa warranty po natin, ang ino-offer po nating warranty sa customer is one week. Kapag halimbawa po sa uh, nagpakabit po silang M D L or P I A horn, uh, meron po sila, meron po kami binibigay na one week para sa mga wirings kung halimbawa man na nagloloko or na may nagumiduman, pwede na, pwede po nilang ibalik dito at titingnan lang po natin yung job order nila. Tapos kung pasok po sa one week, pwede po natin gawin ulit yon nang wala silang babayaran na labor kahit ano. Kahit sa mga gawa po kayo, kahit C V T, sa mga major parts, meron din po tayo na inaalat na one week.
Yung mga makina, mga major parts.
Tsaka, opo, yun po yung inaalat naming reassurance sa kanila para kung halimbawa man na magloko, syempre po, uh, one week po yung pinaka-maximum natin.
Oh.
Uh, lahat ng deliver, inaakyat po natin dito sa taas para Hindi po siya masyadong crowded sa baba.
Ah, free labor halos lahat dun sa mga major ah, works na na ginagawa sa mga motor, no?
Apo. Ang kinagandahan po dito sa Chibamoto, since may tire machine po tayo, uh, free installation na po lahat ng items natin.
Ayun.
At may free sealant na rin po sila and free pito upon purchase dito po sa shop.
Okay. Ayan. Sir, ano yung pinakamaliit naman na size para may idea sila kung baka
Ah,
Pinakamaliit po na size is yung mga pang ano po natin, yung thirteen S tsaka fourteen S na halimbawa ano, yung mga ano lang po, parang common lang po na nakikita sa mga scooter like seventy eighty, mga ganun po.
naghahanap sila ng ano eh. Ah, yun, okay. Ah, yung mga ganun. Yun, okay.
Opo.
And then yung pair nun, sir, magkano ang ano, presyuhan?
Ah, uh, siguro po ang nagre-range po kami sa presyo, uh, nasa one thousand, pinakamababa po yung one thousand natin.
one thousand.
Tapos ang pinakamataas po natin siguro is yung four thousand ni Pirelli na one twenty.
Oh, maganda na yun.
Okay.
Opo.
<laughs> Branded na yun.
Ayos, no?
Ready.
Tapos ang meron din po tayong mga tie, mga tie na gulong.
Mm-mm.
seventeen S meron din po tayo. Tapos ito naman po, ayan, ito po yung mga T R C shock natin na panibagong dating. Tapos meron din po tayong mga Zeno flat seat.
Ano? Ayun, no?
Ayan po. Ayan.
Ayan, no? Ito, maporma to, no?
Ayun. Oo.
Opo. Ito po pang Beat F I.
Zeno. Ayan, Beat F I.
Ayan. Marami po tayong mga motor dyan.
Flat na, no?
Meron po tayong pang M three. Meron po tayong pang Click one sixty. Tapos meron din pong Aerox V one.
Ah.
Tapos may mga ano rin po tayo dyan. May mga pang Raider tsaka pang Wave.
Yan, magkano ang range niyan, sir?
Ito po sir, nagre-range ang price po nito sa one four fifty up to two thousand po.
Para,
Ayun.
okay.
Ayan po.
Ayan. Yun.
Super flat seat po siya.
Oo.
Oh, super flat seat, no?
Tapos ito po, dito naman po, marami pa po tayong available na item.
Ano?
Katulad po ng mga pipe, ito po yung mga iba nating stock ng pipe. Tapos ito po yung mga bagong deliver ng Race Power Shock. Ito po ang kinagandahan po dito. Uh, may one year warranty na siya kay Race Power mismo.
Ah, yun.
Race
Tsaka free installation
Ayos, no?
power, mga idol.
din po siya sa amin.
Pre-installation.
Meron dito.
Ayun, no?
Opo.
Ganda, oh.
Free
Solid, ah, no?
Yan yung ano, dalawa na yung spring, no?
installation po siya sa amin. Opo, yung dalawa yung extra spring
Oo, dalawa na siya pang...
Tapos na-adjust yung spring at saka yung ayun.
niya. Opo, yung dual adjustable po siya sa tangke, tsaka sa ibaba.
Ayan,
Yung
Yun, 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 oh.
okay, oh.
rebound po niya.
Solid pala yan, ano?
Solid yan, oh.
Opo, free installation na rin po yan dito sa
Race power.
Pre-installation, one year warranty pa.
Chibamoto. Opo, one year warranty.
Ayos na ayos, no?
Sulit po sa
Yan yun.
Sulit talaga yan, no?
Chibamoto.
Solid yan, race power eh.
Ah, dito.
Kung lalo na kung ang pang-araw, araw-araw mo ginagamit yung motor, di ba, no?
Opo. Tapos dito po, ito po yung mga iba nating pipe, M T eight.
Ayan.
Ayan, sige po. Medyo crowded lang po kasi medyo marami ng ano.
Medyo ma- ano, ano. Kasi, kasi sa sobrang dami ng stocks talaga, eh.
Opo. Meron po tayong Sun Racing, tapos meron po tayong M T eight. Ang ranging price po natin sa mga M T eight pipe is from two three to two nine.
Ayan, oh.
Ayan po yung mga yun. Tapos sa Sun Racing naman po, lahat ng motor natin, uh, P C X one sixty, N MAX twenty twenty version two. Um, adjustable po siya lahat, tapos four nine lang. Free installation na rin po yun.
Oo. Oh, ayos.
Ayan.
Ito katulad nito, taba oh. Grabe oh.
Ito po, ito po mga to, mga pang seven, eh, mga pang seventeen S na po to.
Ah, ah.
Ayan.
Yung grabe taba.
Kasi ito rin po yung mga ibang electronic parts natin na naka-display. Yung naka-display po
Ayan.
Ayun.
sa ibaba, ito po yung mga stock niya.
Yung mga stock niya.
Okay, oh.
Opo.
Yung mga mag-o-order online,
Opo.
Ayan, andito yan.
eto po yun mga boss. Yan yun.
Ito yung, di bali, nandito tayo mga kuys sa stock room nila, no, sa second floor.
Ayan.
So, nandito na lahat ang ano. Talagang kompleto pala, no, sir?
Opo.
Ito may mga mags pala, no? Ayan.
Ayan, mags.
Ayan, mga naghahanap
Ayun nga, mags mga boss.
Meron po
kayo ng mags
Oh.
tayo mga mags pang Raider.
for, for Raider. Ayan.
Uh, meron po tayong slim type tsaka standard type.
Ah, okay. Magkaiba pa pala yun, ano?
Opo. Opo, may mga slim type po, mga pang gusto nila pag halimbawa magma-Malaysian concept sila, pwede po yun.
Yung may slim type pa pala. Ayun, oo.
Uh,
Meron palang ganun slim type.
Naka slim type.
Ayan, pang SkyDrive. Ayan. Marami dito, no?
kompleto na.
Opo. Ay, Mio one two five,
Ayan mga boss. Oh.
one two five.
A D V one fifty, meron din po tayo.
Ayan, oh.
Um, meron tayong Aerox, N MAX V one, N MAX version two, uh, thirteen S tsaka fourteen S ni N MAX, available po tayo dyan. Sa seventeen S naman po, kung gusto nyo magpa-Malaysian concept, uh, meron po tayong mga Mio Sporty, M three, tapos P C X and N MAX version two. Meron po tayong mga seventeen S kapag halimbawa gusto nyo magpa-Malaysian concept ng motor.
Ayan.
Available po yan dito. Uh, free installation na rin po yun, tsaka free sealant, tsaka free pito. Ayun po. Ayun ang promo ni Chibam Moto.
Shiba mo, okay.
Ayun.
Talagang solid talaga yung promo, no?
Klaro yun mga boss ha.
Kasi malaking bagay yung uh, labor, ha?
Malaki, yung labor, malaking bagay
Opo.
Lalo sa mga major parts na ipapagawa nyo.
kasi yun eh.
Opo, kasi ang yun talaga ang pinaka ano, para mas makatipid din po sila.
Talagang, oo, tama. Yan. Yan ang solid na promo ni Chibam Motors. Okay.
Eto, mating mga rim to mga boss.
Okay. Galing.
Uh, at yun na nga mga idol. I think okay na tayo rito.
Po dito po.
Sir, uh, matanong ko lang, para may idea sila, ilan yung mga mechanic natin dito?
Ah, uh, dito po sa main branch, ang mekaniko po natin is lima.
Uy, dami ha.
Tapos sa pangalawang branch po natin, tatlo po yung mekaniko. And sa ginagawang branch, hindi pa po natin alam, pero parang maglalagay po kami doon ng additional na tatlo mekaniko.
Ayun.
Ayos pala, no?
Oh.
Opo.
Hindi sila maghihintay ng matagal na kasi waiting, oh, lima eh.
Mm, wala pong waiting dito kasi lahat po sila lima and bumibilis po sila lahat gumawa kahit sa kabilang branch.
Okay.
Matic. Yun na nga.
Bale,
May mga warranty ba yung ano natin? Paano ba?
sa warranty po natin, ang ino-offer po nating warranty sa customer is one week. Kapag halimbawa po sa uh, nagpakabit po silang M D L or P I A horn, uh, meron po sila, meron po kami binibigay na one week para sa mga wirings, kung halimbawa man na nagloloko or na may nagumiduman, pwede na, pwede po nilang ibalik dito at uh, titingnan lang po natin yung job order nila. Tapos kung pasok po sa one week, pwede po natin gawin ulit yon nang wala silang babayaran na labor kahit ano. Kahit sa mga gawa po or kahit C V T, sa mga major parts, meron din po tayo na inaalat na one week.
Yung mga makina, mga major parts.
Tsaka, opo, yun po yung inaalat naming reassurance sa kanila para kung halimbawa man na magloko, syempre po, uh, one week po yung pinaka-maximum natin.
Okay, ayan.